Sunduin natin si boss. Free ride ngayon. Sabi ni Chip. Araw ng July twenty-one. Baha ngayon sa buong Manila, sa buong Manila. Ano yung tren? Oras. Boss. Boss, dumating na yung tren. Ayun na, on the way oh. Ito ako sa Bima pa. Okay. Ano? Tama na tayo. Ay, babaan pala to. Garda Station na. Awit, ang haba pala ng lakad dito. L R T two to L R T one. Doroteo Jose. Yung connecting station. Madulas pa. Base. Pero okay lang, libre naman yung L R T. Yun yung tren, no? Papuntang ano, Tayuman. Dito tayo, dito ako sa Doroteo Jose. Hey, uh, tayo na tayo. Nagalit si Bossing, nauna pa ako pala sa kanya lumabas. <laughs> Yeah, galit yan. Yo, yo, yo! Oras na nine twenty-eight. Na, naglalakad kami sa gitna ng ulan. Ayun si boss, oh. Lakas ng ulan. Walang motor, sobrang baha, gagi ba kami? Saan tayo dyan? Okay, dito na kami ngayon sa Tayuman. Sobrang hassle. Ayun, oh. Touchdown, Doroteo Jose. Yan. Doroteo Jose, parekto. Let's go. See you sa next clip. Grabe, oh, bamba, oh. Recto yan. Ito yung ano, connecting. Papuntang L R T two. Kami maglalakad, oh. Mamaya, nandun na ako, bibidyo ko ito kabila. Abangan yan. Time check, nine fifty-eight. Dito kami sa Doroteo Jose. Babalik kami sa Tayuman kasi sarado na yung connecting pa L R T two. Sa Recto. Balik Tayuman. Tangina, stranded. Bamba na. Let's go. Ayan, oh. Tingnan mo, ang grabe yan. Boss, galit na. Sinundo mo na galit pa. Kalupit. O baka may motor, paunahin mo muna. Let's go! Ang mo ba? Oh. Baka na dito yo. Tara na. Sobrang solid ba? Ayan o, Uncle John's. Kanto ng Maria Clara. Okay, back sa S M. Traffic. Tayo stranded. Di kami makatawid sa Espanya. Kanina pa kami may stranded dito sa S M. Oras na one thirty-three. Ano?
one thirty-four na. Ayun na nga, sa oras na three forty-two. Ito pa rin kami sa S M. Saan na namin maglakad. Wala nang choice. Wala nang ulan. Pero baka tra- baka pa rin eh. Traffic kasi. Laban na to. Let's go. Mga tao. Okay. Yan o. O, ti, yan o. Sa oras na three fifty-two A M. Dito kami sa Laong Laan, ah, Lacson. Yan na baha. Tawid kami doon sa kabila. Si Bossing oh. Hey, ah. Kaya pa.
Yung laptop ko naman.
Ay, sorry boss. Yung laptop niya daw. Tara na, let's go na. Ayan o. Touchdown, four oh nine A M. Awit. Walang tulog. Yo, you know, dito tayo sa Recto. Hintayin natin si boss. Free ride ngayon. Sabi ni Chip, araw ng July twenty-one. Baha ngayon sa buong Manila, sa buong Manila. Karamihan pala, hindi naman lahat. Yung mga mabababaw. Kaya, commute. Na tayo kay boss. Let's go. Ah, ngayon no, sa B-Mapa. Time, oras ng seven forty-nine. Ito tayo Recto. Tatawid tayo ng Doroteo Jose. Kabila, B-Mapa Station. Papuntang Santolan. Dito papuntang work. And then tren. Oras na. Boss. Boss, dumating na yung tren. Ayun na, on the way oh. Dito ako sa B-Mapa. Okay, let's go. Ayan na yung tren. Ay, pasero. Go. Ayan yung tren, oh. Pasok na tayo. Ay, babaan pala to. Tayo sa kayan. Garda Station na. Awit, ang haba pala ng lakad dito. L R T two to L R T one. Doroteo Jose. Yung connecting station. Madulas pa. Basil. Pero okay lang, libre naman yung L R T. Yun yung tren, no? Papuntang ano, Tayuman. Dito tayo, dito ako sa Doroteo Jose. Eh, uh, tayo na tayo. Nagalit si Bossing, nauna pa ako pala sa kanya lumabas. <laughs> Yeah, galit yan. Inabot ng malas. Sarado na rin yung mall. Lego. Yo, yo, yo. Oras na nine twenty-eight. Na, naglalakad kami sa gitna ng ulan. Ayun si boss, oh. Lakas ng ulan. Walang motor, sobrang baha, gagi ba, mi? Saan tayo dyan?
Ba, ano? Kaliwa ka na dyan.
We're not going there.
Oh. Touchdown, Doroteo Jose.
Saan tayo magko-connecting?
Yan. Doroteo Jose, parekto. Let's go. See you sa next clip. Progotol. Grabe, oh, bamba, oh. Recto yan. Ito yung ano, connecting. Papuntang L R T two. Kami maglalakad, oh. Mamaya, nandun na ako. Bibidyo ako ito kabila. Pabangan yan. Recto dun, oh, pa Divisoria ba? Oh, ayun, oh. Kung kita dyan sa video. Let's go. Time check, nine fifty-eight. Punta kami sa Doroteo Jose. Babalik kami sa Tayuman kasi sarado na yung connecting pa L R T two. Sa Recto. Balik Tayuman. Tangina stranded. Bamba na. Let's go. Tignan nyo yung Winford. Sobra yung pag. Ayun oh. Para ka nasa Baguio. Tapos parang zombie land. Kasi wala, wala, nag, wala nang sasakyan. Puro walk trip. Yun oh. Oh, baha. Dito wala.
Sa laptop nito.
Ayun oh. Ayun oh. Tingnan mo kung grabe yan. Winford. Grabe yung pag. Boss, galit na. Sinundo mo na galit pa. Kalupit. O ba may motor, paunahin mo muna. Let's go! Dito kami ngayon sa Dangwa sa oras na ten sixteen. Lakad na kami hanggang pauwi na na to. Wala na masakyan. Walk trip, Dangwa. Flowers ka muna. Yeah, boy. Ayun, lakas ng ulan, no? Saan saan na kami lumulusot, makaiwas na sa baha. Let's go. Dangwa ba? Oh. Baha na dito yun. Tara na. Ayaw mo ba? Ba? Hello, Dangwa. <laughs> Angas, Dangwa. Ayun, oh. Sobrang hindi na kami makaalis. ten thirty-seven. Eh, school yan eh, no? F E U yan, no? Tamaraws. Sobrang solid ba? Ayan, no? Uncle John's. Kanto ng Maria Clara. Ay, sorry ko. Eh.
Ayan o. Okay, back sa S M. Traffic. Tayo stranded. Di kami makatawid sa Espanya. Kanina pa kami ay stranded dito sa S M. Fuck trip. Ayan o. Let's go. Oras na one thirty-three. Ayan o.
Ano gagawin ngayon?
one thirty-four na. Dito pa rin kami sa S M San Lazaro. Ayan o. July twenty-two. Stranded. Awit. Tamang nood tuloy. Ayun na nga, sa oras na three forty-two. Ito pa rin kami sa S M. Asahan na namin maglakad. Wala nang choice. Wala nang ulan. Pero baka tra-, baka pa rin. Traffic tuloy. Laban na to. Let's go. Mga tao.
Mga umaakuya.
Okay. Yan o. O, ti, yan o. Sa oras na three fifty-two A M. Dito kami sa Laong Laan, ah, Lacson. Ayan na, baha. Tawid kami doon sa kabila. Si Bossing, oh. Kaya, kaya pa.
Yung laptop ko na mo.
Eh, sorry boss. Yung laptop niya daw. Tara na, let's go na. Ayan oh. Ayun o, traffic oh. Hindi pala traffic, baha. Ayun oh, traffic pala dito sa likod.
Diyan ka dyan, Nico. Mas, ayan yung pinapanood ko kanina sa News Patrol.
Touchdown, four oh nine A M. Awit. Walang tulog.